Isa sa mga pinakasinubaybayan at pinag-usapan episode ng Misteryo ay ang episode ng di umano'y pagsanib na naganap sa Mount Humarap, Paete, Laguna. Bukod sa marami ang tinayuan ng balahibo at kumabog ang dibdib, marami rin sa inyo ang nagpaabot ng inyong mga katanungan. Kaya para bigyan tugon ang inyong mga hiling at tanong, babalikan natin ang mga kaganapan, kababalaghan, at naging karanasan ng grupong Sinapian. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip.
Dali na!
Dali ninyo!
Tumulong kayo!
Hindi nyo dadalhin!
Dadali na po! Dadali na po!
Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Siya si Ivan, ang nagpadala ng email sa Misteryo para humingi ng tulong ukol sa trahedyang kanilang sinapit nang minsang umakyat sila ng kanyang mga kaibigan sa Mount Humarap sa Paete, Laguna. Ilang buwan na ang nakalilipas.
Napapanood ko yung mga episode ng Misteryo, lalo na kung nagfo-focus sila sa yung nag-climb kayo sa Mount Cristobal, Mount Makiling, tapos yun. Alam ko na meron kayong mga psychic, tapos yung meron kayong mga tao na pwede mag-explain sa amin kung totoo hindi yung nararanasan namin, nararamdaman namin.
Ito ang email na natanggap ng Misteryo team noong isang linggo. We need help po. We went to Tatlong Cruz in Paete, Laguna. Something happened to us.
Sa dami ng sulat at komentong natatanggap namin dito sa programa, namukod tangi ang email na ipinadala sa amin ni Ivan. Dahil sa pagbabasa pa lang nito, madarama mo na kaagad ang pangamba at desperasyon ng kanilang sitwasyon.
Nung hapon, umakyat kami mga bandang 4 or 4:30. Ang gawain talaga namin, pagka umakyat kami para hindi boring, nagbibiruan kami.
Anim silang magkakabarkada na umakyat ng Mount Humarap at doon ay nagkasiyahan at napagkatuwa ang maglaro ng Spirit of the Coin. Matapos maglaro, sunod-sunod na raw ang mga kababalaghan na naranasan ng magkakaibigan.
Pinoint na namin yung daliri namin dun sa coin na nakataas. Tapos nung nagtawag na si Ivan, sabi niya, "Espiritu, Espiritu, nandyan ka na ba?" Sabi niya ganun.
Hoy, Pilimon, go ka. Go ka talaga.
Hindi ako, hindi ako. Pumunta siya sa L. Tapos nung una, sabi nila sa akin, ginalaw ko raw. Pero hindi ko talaga siya ginagalaw.
Parang after namin mag-dinner, nag-socials na kami, yung inuman po. Eh, napagdesisyonan ni Ivan na mag-spirit of the coin. Parang hindi kami naniniwala. So, out of curiosity na paano kaya kung gawin namin, ano mangyayari? Kaya tinry namin gawin yung Spirit of the Coin.
Kaya pala kami nag-Spirit of the Coin kasi nung nasa town kami, meron kaming nalaman na story na meron palang babae na pinugutan ng ulo dun sa mountain na yon, na parang ni-rape nung tito niya, tapos pinugutan ng ulo. Tapos parang na-fascinate kami kasi nakuha namin yung story sa pinagbila namin ng rice. So sabi ko, sige, kung totoo tong Spirit of the Coin na to, tawagin nga natin tong ano, yung babaeng namatay daw doon. Tapos yun talaga yung unang tinatawag namin.
Dahil sa paglalaro ng Spirit of the Coin, tila nagalit daw ang mga espiritu at elementong bantay ng bundok at ipinaramdam ng mga ito ang kanilang puot.
Tumayo ako, doon na ako pumunta sa gitna ng cross. Tapos, nung nagpinicturean niya ako, and then after nun, tumakbo na siya sa loob ng tent ng girls.
Yung picture kasi, may prominent na mukha sa tabi ni Joanne, tapos parang nakayakap sa kanya. Nung zinom ko, lalo akong na-startle kasi yung ngiti niya parang ngiting demonyo.
Dahil sa takot, napagpasyahan ng grupo na matulog na. Pero di pa raw sila naihimbing ay muli namang nabulabog ang katahimikan.
Bigla na lang tumawa si Ivan ng parang demonyo. Si Mau lang yung dasal ng dasal siya, Our Father siya ng Our Father. Joanne siya ng Joanne kasi wala na siyang kasama kasi nga tulog na si Pilimon.
Kakaiba kasi yung katawan niya parang tumataas na gano'n. Yung ulo lang nakasayad sa lupa tsaka yung ano lower back.
Tapos nung nagising siya, sinabi namin sa kanya yon na tumatawa siya ng ganyan. Tapos bigla naman si Pilimon naman, nagduwende yung boses niya.
Mon? Ano nangyayari sa kanya?
Mon?
Mon? Gising ka, Mon!
Hindi mo respeto Hindi na kayo nadala!
Hindi na kayo nadala! Pinagbigyan ko na kayo ng una, pero di niyo pa rin respeto itong lugar namin.
Pero di niyo pa rin respeto itong lugar namin.
Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom
come, your will be done on earth as it is.
Ito ang aktwal na video na kuha sa digital camera ni Ivan habang nagaganap ang di umano'y pagsanib kay Filemon.
Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven.
Binigyan ko kayo ng dahilan. Nakiusap kayo.
Please, ako sa naistorbo man po namin kung ito man po talaga, please. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever.
Sorry po, nagambala namin kayo.
Buong puso sa namin talagang humihingi kami ng tawad. Our Father who art in heaven, holy be your name.
Your kingdom come, your will be done on
May naistorbo nga kami. Kaya nagdasal na kami, nagdasal. Pagka after namin magdasal noon, mga 3 a.m. na siguro, okay na lahat. Wala, yung sumunod na noon, wala na nangyari. Natulog na kaming tatlong lalaki. Tapos yung mga babae hindi na natulog kasi natakot sila. Tapos by 5 a.m., gising na kami, tapos ready na kami pababa ng bundok.
Ngunit nang sumapit ang bukang liwayway, naging kakaiba na naman ang kilos ni Filemon. Hanggang sa pagbaba nila ng bundok, tila kakaiba pa rin daw ang ikinikilos niya.
Binibiro-biro namin siya noon kasi talagang para sa amin joke lang lahat. Yun.
Bumaba siya ng nakatulala, tapos yung as in talagang ganun siya maglakad.
Mapapansin ulit sa video na kuha ni Ivan ang tulalang itsura ni Filemon at ang mga nanlilisik niyang mga mata. Dahil sa pag-aakalang nagbibiro-biro lang si Filemon ng mga oras na yon, nagdesisyon silang iwanan ang kaibigan. Pero lingid sa kaalaman ng lahat, hindi nakauwi si Filemon nung araw na yon.
Tumawag si Joanne kay Mon. Doon lang nalaman namin na kakauwi lang pala ni Mon ng Tuesday ng umaga galing Paete. Nagpanic na kami. Bakit ganun? Kaya yun, nag-consult na kami sa isang manggagamot.
Ayon naman kay Filemon, tila napaglaruan daw siya ng engkanto noong naiwan siya sa bundok dahil wala ni isang pangyayari siyang matandaan maliban sa pagkupkop sa kanya ng isang nangangalang Mang Sato.
That day na yun, kala ko yun yung Sunday pa nung araw na yun. Uuwi na ako nun. And malaman ko na anong araw, nung Tuesday na nung araw na yun, nung wala na ako sa bahay na yun kasi nagtanong na ako sa bayan. Ang sabi niya, Tuesday na nga ng umaga. Tapos sabi lang sa akin ng Mang Sato, nakita lang daw niya ako sa Damuan.
Apat sa magkakaibigan umakyat ng Mount Humarap ay pinaniniwalaang sinapian at pinaghigantihan ng mga engkanto. Wala ni isa sa magkakaibigan ang nag-aakalang ang kanilang katuwaan ay mauuwi sa kapahamakan.
Gamit ang isang video camera, kinuna ni Ivan ang waring kakatuwang kilos ni Filemon pababa ng bundok.
Tapos yung habang bumababa, tinatawag na yung pangalan niya, hindi siya lumilingon. Parang walang malay. Kaya, tas yun, feeling uli namin, nagjo-joke lang. Pinabayaan na namin.
Umuwi ang magkakabarkada sa pag-aakalang walang kakaibang nangyari. Ngunit matapos ang ilang araw, napag-alaman nila na hindi nakauwi si Filemon nang sila'y maghiwa-hiwalay. Dito na sila nagsimulang magduda. Bukod umano sa animoy pagsanib kay Filemon, maging sina Joanne at Celine na kasama nilang umakyat sa Mount Humarap ay hindi rin pinatahimik ng mga espiritu ng kabundukan. Ito raw ang dahilan kaya't nilapitan nila ang manggagamot na si Ronald Samuel.
Galing ako sa gamutan nun. Nung araw na yun, tapos tumawag po sila. Sabi may ganun nga daw po sa, may nangyari nga daw na sapian. Ayun, sabi ko sige pupuntahan ko dun daw po sa bahay nila. Tapos pagdating ko po dun, takot na takot po yung dalawa. Tapos nanginginig yung kanyang paa, tas malamig daw yung likod niya, yun ang reklamo niya.
Ang ginawa nung manggagamot sa amin para umalis ng spirits, nagpukpok siya nung may device siyang ginamit eh, yung kahoy, tapos pinukpok niya sa floor. Tapos ang sabi niya, na parang nasasaktan daw yung spirit, tapos pag nasaktan niya ng tuluyan, aalis daw yun.
Yung pinanggagalingan ng espiritu, yun po yung pinupukpok ko. Pag hindi ko tinigil, pwedeng sumabog yung espiritu ko, maglaho siya. Sabi ko, pasasabugin kita, papatayin kita dyan kahit kung sino ka man, kung patay ka na, hindi ka pupunta sa langit, wala ka rin sa impyerno. Ayun, tumahimik na po yung espiritu, tapos naging normal siya.
Panggagamot, sa halip na nakatulong, lalo lang daw nagpalala sa kalagayan ng magkakaibigan ayon sa psychic na si Ana de la Cruz.
Hindi mo na dapat pahirapan eh. Pwede mo namang kausapin na maayos, parang katulad natin tao na bakit ba, ano bang kailangan mo, bakit ka sumama, ano bang dahilan.
Dahil sa karanasan ng magkakaibigan, ang hindi maipaliwanag ni Hiwaga ng Mount Humarap ay binigyang linaw ng Paete Tourism Officer na si June Balandra.
Nung matagal na panahon na, eh, nagkaroon ng great famine sa bayan ng Paete at ang ginawa ng aming parish priest ay nagbuhat ng isang malaking krus na kahoy at dinala rito. Siya ay sinabayan ng mga parishioners, kaya dalawa pa ang dinala nila, kaya naging tatlo ito nandito. Pagkatapos na mailagay yan dyan, eh, kailanman hindi na nagkaroon ng taggutom sa bayan ng Paete.
Pero aminado si Mang Jun na bagamat tila binabantayan ng mga krus ang lugar, may mga kababalaghan pa rin umano na inire-report mula rito.
Marami akong naririnig, no, ng mga ganong kwento. In fact, may mga proofs pa sila na pinapakita sa akin yung mga pictures na merong mga kakaiba na lumalabas.
Ito ang litratong tinutukoy ni Mang Jun. Kuha raw ito ng isa sa mga turistang nagpa-picture sa likod ng tatlong krus. Sa unang tingin ay parang walang makikitang kakaiba. Pero pansinin ang krus na nasa kaliwa. Sa ibabaw nito ay may nabuong imahe ng tao na animoy ang ulo at paa ay sa kabayo.
Nang maging bigo ang pagwaksi sa mga sumasanib na espiritu sa magkakaibigan, nagpasya silang kumonsulta sa mag-asawang psychic na sina Ana at Sonny de la Cruz sa Nueva Ecija.
Noong kasing gabi nagpunta sa amin sila sa Nueva Ecija, sabi ko sa kanila, tatlo lang sa inyo ang may sanib. Yung dalawang babae, tsaka si Mon. Sa tatlo, kasi yung nakita ko lang na sumasapi, isang duwende, tsaka yung isang ligaw na espiritu, tsaka yung balang lang na sumasapi.
Kasama sina Ana at Sonny, hindi na nag-aksaya pa ang panahon ng grupo at agad silang bumalik sa Mount Humarap upang humingi ng tawad. Bago makarating sa tuktok ng bundok, gusto raw sana ni Filemon na balikan ang bahay na di umano'y pansamantala niyang tinuluyan nang siya'y di agad nakauwi sa Paete.
Ay kwento niya, dito ay ka ako, Ate Ana, na tumuloy, dito ay kang bahay na to, ganun, ganun. Sabi ko, hindi, naengkanto ka na, inalagaan ka ng engkanto.
Pero nang pasukin nila ang barong-barong, nagulat sila sa kanilang nakita.
Oh, kasi yung kung may tao dito, oh, yung kalan, oh.
Yung kalan.
Wala na rin kalan?
Ay, makikipagtalo ka naman lagi eh.
Basang-basa na yung kalan eh.
Masanay nga. Tsaka yung taas, tingnan mo yung itsura ng taas ng bahay, oh.
Mukhang abandonado ang bahay at tila ilang taon nang walang nakatira dito. Habang tinatahak ang daan patungo sa tuktok ng Mount Humarap, iba na umano ang nadarama ng magkakaibigan.
Habang umaakyat kami, mafe-feel mo eh, na may something na magpupull sa'yo. Parang may nagpapabigat sa likod mo, tapos parang ayaw kayong paakyatin.
Ilan saglit lang.
Saan ko ilalagay yung pera?
Alayan.
Okay na yung pera.
Ialay niyo yung tatlong inaalay sa inyo.
Oo, sige.
Magdasal kayo.
O, anong dadasalin namin?
Dasal kayo.
Ang unang sumabi kay mo nung oras na yon, yung engkanto na sabi na huwag mo nang intindihin yung pera, kailangan makarating kayo.
Para mapaalis ang umano'y sumasaping elemento kay Filemon, pinalipat ito ni Ana sa kanyang katawan.
Marami kami nagambala eh. <laughs> Madami kami. Kala nyo, ang dami-dami namin. Kung ano-ano kasi yung ginagawa nyo. Lalo na ikaw! Sobra ka ha! Hindi kita makakalimutan sa ginawa mo. Salbahe ka. Salbahe ka. Nung sumapi sa akin yung duwende, nung nakita si Lynn, galit na galit sa kanya kasi hindi siya sumama dun sa pag-ano nila dahil nga nagdadasal, takot siya. Pero yung utak niya tumatakbo. Hindi man nagsasalita yung bibig niya, pero yung utak niya tumatakbo. May sinabi siya na salita na narinig na ikinasama nila. Kaya galit na galit kay Lynn.
Sa pamamagitan ng langis at dasal ng asawa ni Ana na si Sunny, unti-unti ring nawala ang sumasanib na espiritu.
Dahil sa mga pangyayaring naganap, mas lalong naging mahalaga na marating na agad ng grupo ang tatlong krus para ibigay na ang mga alay na hinihingi ng mga engkanto. At lahat umano ng alay, dapat na mabigay bago mag alas 12 ng hating gabi.
Bukang liwayway sa kanila yung alauna ng madaling araw. Para sa kanila, palit liwanag na kasi yun eh. Kaya yung hindi pwedeng abutin ng umaga yung paghahandog. Kailangan talaga saktong alas 12.
Hindi pa man sila nakakaalis, si Joanne naman ang sinaniban.
Dito na tayo sa lugar mo. Sige, tutulungan kita. Kakausapin natin siya, gagawa natin ng paraan yung problema mo, ha?
Nahihirapan na ako. Tama na.
Oo, sige, dadalhin ka na namin.
Ang hirap.
Ganun kasi yung ginawa sa kanilang hirap ng isang mediko eh. Pinukpok, tapos yung kamay, parang nilagyan ng kung ano man yung salita. May salita kasing inano, na parang ginapos na hindi mo mawari, kaya siya hirap na hirap na parang hinahatak yung kamay niya. Ganun.
Ay, ayoko na. Ang sakit-sakit.
Nagsimulang magdasal ang grupo para mapalayas ang umano'y espiritu na sumasanib kay Joanne. Nang mahimasmasan, sinabi ni Joanne na nanginginig daw ang kanyang buong katawan at nahihirapang ibaluktot ang kaliwang hintuturo. Pero kailangang ituloy na ang pag-akyat sa bundok kaya inalalayan na lang si Joanne. Habang papalapit ng papalapit sa kanilang paroroonan, isa na naman sa magkakabarkada ang sinubok. Pagkatapos ni Joanne, ang pinsang si Celine naman ang sinapian. Tila may puwersang pumipigil sa barkada na makarating sa tuktok. Dahil nang mawala ang sanib kay Celine, kay Joanne na naman itong muling lumipat.
Pinararamdam sa kanila yung hirap na naramdaman nila doon sa unang albularyo.
Sa akin ka na lang sumanib, huwag na lang sa batang to.
Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus! Dalhin niyo siya! Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus!
Dalhin Tumulong kayo!
Dalhin niyo! Hindi niyo dadalhin!
Dadalhin na po! Dadalhin na po!
Dalhin niyo siya!
Kapansin-pansin sa tuwing sasaniban si Ana, tila may sumasabay na mga kakaibang tunog.
Bakit ka pa bumalik? Sana di ka na lang bumalik.
Humihingi nga sila ng tawad.
Ayoko sa kanya eh. Sana hindi ka na lang sa kanya. Ayoko. Gawan mo ko ng paraan.
Ang matinig na tunog ay feedback na nanggagaling sa aming lapel mic. Ayon sa mga eksperto, nakakaapekto raw sa electronic equipment ang mga elemento at espiritu. Hindi lang ito ilang beses nangyari sa Misteryo. Sa isang Spirit of the Glass session namin, mapapansing nag-feedback ang aming lapel mic nang saniban ang isa sa mga kasama naming paranormal expert.
Kung meron po mag-aalay po kami ng tobacco.
Kasi ang espiritu kaya niyang hawakin ng isang bagay eh. Kaya niyang kontrolin. Kung gusto niyang magparamdam, kaya rin niyang magparamdam. Kung ayaw niya magparamdam, hindi rin siya magpaparamdam.
Dahil daw sa paglalaro ng Spirit of the Coin, nagalit at nagambala ang mga espiritong bantay ng Mount Humarap sa magkakaibigan Ivan, Filemon at Mau. Bilang parusa, sinapian at pinahirapan ang ilan sa kanila. Ano nga ba ang naging sandata ng grupo upang makamit ang katahimikan at kapatawaran?
Nagtulos ng kandila ang magkakabarkada at taimtim na nag-alay ng panalangin na sana ay lumaya at magkaroon na ng katahimikan ang espiritong nagambala nila. Tila tinugon naman ng langit ang kanilang mga dasal.
Hindi kita ako papaliwanag.
Malaya na.
Binudburan din nila ng asin at bigas ang paligid ng krus bilang alay sa elementong kanilang nagambala.
Ka-ritual namin ganun, pinatawad na sila nung maligno tsaka yung kaluluwang ligaw na nagambala nila.
Ayon kay Cheryl Abalos, isang psychologist, malaking bahagi ng mga kaganapan ay nabuo at nalikha lamang ng kanilang imahinasyon. Sa kaso raw ng di umano'y pagsanib ng espiritu kina Filemon, Joanne at Celine, maaaring dala rin daw ito ng matinding takot.
Itong Spirit of the Coins is marami siyang mga effect. It caused psychological problem with a certain person na naglaro nun. Usually, ang mga taong pinanghihinaan ng Spirit of the Coins or Spirit of the Glass na gumagawa nito, yung mga taong merong mga nervous disposition. Ang nervous disposition is parang pinapalaki ng brain natin ang takot, ang anxiety.
Para naman kay Father J. Boy Gonzales,
The church does not condemn any of these things. Kasi nga, makikita yan sa Biblia, maraming sinasaniban na ginamot ni Jesus.
dagdag pa niya, hindi raw masama na maniwala sa mga taong may kakayanan magpaalis ng sanib gaya ni Ana at Sunny.
The church accept that kind of panggagamot. I'll rather say the church tolerates it because we don't know whether that kind of ng paggagamot is actually effective. And maybe it's effective. When it's effective, then go, di ba? So we accept people can heal each other. We can.
At para naman bigyang paliwanag ang litratong nakuna ni Ivan, kumonsulta kami sa isang professional photographer na si Stephen Pichon upang malaman kung paanong nagkaroon ng imahe sa likod ni Joanne.
Ito yung image na muna na una, tapos yung next image na is ito na. As you can see, ang explanation ko lang dito kasi dito may image, pocket may image dito na maliban dun sa subject kasi wala naman sila. So may red, <clears throat> may orange thing dito. Pag slow shutter ka, yung mga running streak of lights, nangyayari yan sa camera.
Isa rin daw sa maaaring dahilan nito ay posibleng nasira ang sensor ng kamera kaya nagkaroon ng pagkakapatong-patong na imahe.
Pag na-damage niyo yung sensor, nagki-carry over dun sa second subject, sa second take mo, naka ano siya, ang fixed lens siya pero may digital zoom. So nag-zoom in siya dito. So namitama na yung sensor niya. Ito yung pinaka, I'm guessing, ito yung pinaka size nung sensor ng camera niya. Parang kinrop niya dito nung una, sa subject na to. Nakakrop siya dito, parang optical zoom, digital zoom siya dito. Tapos this time, ano na, nag-zoom out na siya. So dito siya tumama yung pinaka-damage ng sensor.
Linggo-linggo ay sinisikap namin ihatid sa inyo ang mga kwento. Bagamat kakaiba, itong mga to ay tunay na nagaganap at nararanasan ng ating mga kababayan. Ginagawa po namin ito hindi para manakot o manggulat, kundi para bigyan kayo ng impormasyon, ilahad ang iba't ibang posibilidad at tulungan ang mga nangangailangan ng gabay, tulad ni na Ivan.
Sa kasalukuyan ay maayos nang namumuhay ang magkakaibigan. Bagamat bihira na nilang makasama sina Joanne at Celine, ang kahindik-hindik na pangyayaring kanilang naranasan ay nag-iwan ng alaalang kailanman hindi nila malilimutan. Nagbigay din daw ito ng napakahalagang aral sa kanilang lahat.
Sa excitement, nakalimutan namin magdasal before mag-climb. Tapos sa sobrang excitement na kami lang yung nasa campsite, nag-try kaming mag-provoke ng mga spirits. So yun, feeling ko mali yun.